Para paramihin ang subscribers sa YouTube channel, maaari mong sundan ang mga sumusunod na mga hakbang. Una, magkaroon ng magandang nilalaman or quality content. Ang pinakamahalagang aspeto ng pagpaparami ng subscribers guys ay ang pagkakaroon ng kakaibang kapanapanabik at kapaki-pakinabang na mga video. Siguruhin ang mga video mo ay may mataas na kalidad, malinaw ang tunog at may kakaibang nilalaman na makakapukaw ng interes ng mga manonood. Pangalawa, magkaroon ng regular na pamahagi or consistent posting. I-post ang mga video sa iyong channel ng regular. Maaari mong itakda ang isang posting schedule para ang mga subscriber mo ay alam kung kailan sila aasa sa mga bagong video. Pangatlo, pamagat at thumbnails. Gumamit ng mga maakit na pamagat or custom thumbnails para sa mga video mo. Ang mga ito ay unang makikita ng mga tao at maaaring magdulot ng mas maraming mga manonood. Pang-apat, promotion. Ibahagi ang mga video mo sa iba't ibang social platform tulad ng Facebook, Twitter at Instagram. Maaari mo rin itong bahagi sa mga kaibigan at pamilya mo upang makatulong sa pagpapalaganap. Ayan, panglima guys, mag-engage sa iyong audience. Makipag-ugnayan sa iyong mga subscribers sa pamamagitan ng pagtugon sa kanilang mga komento at pagtanggap ng kanilang mga katanungan o feedback. Ayan, pang-anim, gamitin ang keywords o hashtag. Gumamit ng mga tamang keywords o mga salitang nauugma sa iyong nilalaman para mapadali ang pag-search ng mga tao sa iyong video. Ayan. Pangpito, magkakaroon ng collabs. Magkaroon ng mga collaboration kasama ang iba pang mga YouTuber o content creators. Ito ay maaaring magdulot ng mga bagong subscribers mula sa kanilang audience. Pangwalo, pamahalaan ang mga pag-audience insights. Gamitin ang mga analytics ng YouTube upang malaman ang mga pag-audience insights tulad ng mga edad, lokasyon, at interes ng mga manonood mo. Ito ay makakatulong sa pag-ayos ng iyong nilalaman at estratehiya. Pangsyam, mga giveaways. Maaari kang mag-organisa ng mga giveaway o patimpalak upang maengganyo ang mga tao na mag-subscribe sa iyong channel. Ayan, pang-sampu, pagtsatsaga. Ito ang pinaka-importante, ang pasensya.
Hindi palaging madaling paramihin ang subscribers. Mahalaga ang dedikasyon at patuloy na pagsisikap. Yan guys. Tandaan na ang pagpaparami ng subscribers ay isang proseso na nagaganap sa paglipas ng panahon at hindi ito mangyayari ng overnight. Konsistensya ang mahalaga at pagsisikap, pagsusuri sa mga resulta upang malaman kung aling mga estratehiya ang epektibo para sa iyong channel. Sana may natutunan kayo sa aking video na ito na para sa inyo ang tutorial na ito. Maraming salamat and God bless us all. Bye!